Check. Yan. Bahala na kayo kung sa step.
Diwata, kung ako'y tawagin, ang mga bashers nanggigigil sa akin. Ayaw paawat, paano ko pipigilin ang mga tao sabik laging kumain. Diwata Pares, ayaw ang kasikatan. Ang mga vendors, kanyang nagtutulungan. Lalong dumami ngayon ang parisan. May pares overload na rin kahit saan. Dati patambay-tambay lang ang beauty ko sa may tulay. Doon ako ay nakilala. Sa sipag ko ay natupad. Mga tindero, tindera, sa lahat ng manitinda, huwag mawalan ng pag-asa. May awa din ang Diyos Ama.
Come on, everybody, dance!
Diwata, kung ako'y tawagin, ang mga bashers nanggigigil sa akin. Ayaw maawat, paano ko pipigilin ang mga tao sabik laging kumain. Diwata Pares, ayaw ang kasikatan. Ang mga vendors, kanyang nagtutulungan. Lalong dumami ngayon ang parisan. May pares overload na rin kahit saan. Ngayon lahat ay nagbago. Vendor naging milyonaryo. Kapag si Lord ang may gusto, magbabago ang buhay niyo. Kaya huwag niyo kong husgahan, dahil ako ay tao lang. May puso ring nasasaktan kapag tinitira minsan. Diwata, kung ako'y tawagin, ang mga bashers nanggigigil sa akin. Ayaw paawat, paano ko pipigilin ang mga taong sabik laging kumain. Diwata Pares, ayaw ang kasikatan.
Ang mga vendors kanyang natutulungan. Lalong dumami ngayon ang parisan. May pares overload na rin kahit saan. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na.
Diwata Pares Overload! Ayan, maraming maraming salamat. Alam mo, ang gagaling niyo sumayaw. May nakita na ako. May nakita talaga ako na ang galing. Kitang-kita ko, may nanalo na, madam. Congrats! Maraming salamat, may napili na ako. Diyos ko, ang gagaling.
Ang nanalo, mga vlogger.
Ikaw na pumili, madam. Alam mo na yun kung sino.
Mga vlogger.
Okay, ang mga nanalo po, Team Idol! Pasok! Si Diwata po yan, ha?
Akala ko mga vlogger nanalo. Galing. Ang galing, guys. Ang galing, ang galing. Ang ganda ng ano, ang ganda ng sayaw, parang wave. Iba na talaga. Amoy na, amoy na. Ang galing.
Okay, Team Idol, pasok! Kakaling! Ready? Ayan po, Team Idol! Okay, ready po. Ready, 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 ready. Picture niyo. Okay. Pa-picture, pa-picture. Pa-picture mo ito. Kasama niyo si Mom. Pa-picture mo ito. Ano si Diwata? Diwata, please! Asan ka? Okay, picture, picture, one! Okay na, one more.
Okay, congratulations!
Dito po sa inyo sa Calamba sa Laguna. Ayan, meron lang po ako itong isi-share, no? Yung story lang po ng na life ko, very short lang po ito, na kaya po nandito ko ngayon, syempre para suportahan po ang Vendor Party List na pinangungunahan ng boss namin na si Madam Malo Lipana. Kasi na-experience ko po talaga, siguro naman maraming nakakapanood sa inyo. Dati kung paano tayo i-clearing, paano itapon yung mga gamit ko, paano dalhin yung mga paninda ko na lahat yan ay pinaghirapan ko at ang puhunan ko doon ay mga inutang ko lang. Hindi ko nga alam talaga kung paano pa ako mag-uumpisa. Di ba pag na-clearing lahat, natangay lahat ng paninda mo, gamit mo, puhunan mo, paano ka pa mag-umpisa kung nangutang ka lang? Paano ka <clears throat> papautangin ang pinautang mo kung hindi mo pa nababayaran yung unang inutang mo? Alam mo, kaya nung nakita ko talaga na mayroong vendor party list na magkakaroon tayo ng tigapagtanggol sa atin mga manuninda, talagang hindi ako nagdalawang isip talaga na samahan sila dahil kailangan natin sila. Ito po ay walang iba kundi po si Madam Malou Lipana. Ayan, kaya naman po suportahan natin ang Vendor Party List dahil ito ang magiging kakampi natin sa gobyerno at ito ang magiging boses natin sa lahat po ng manininda. Kaya po ngayon pa lang, magkaisa tayo at magtulong-tulong at ipanalo po natin si Madam Malou para po magkaroon tayo ng isa na magiging kakampi sa gobyerno na tagapagtanggol sa ating lahat manininda. Ayan, gusto niyo ba magpalaro ako? Ayan, sige, magpalaro tayo. Konti lang to, magpalaro tayo lang. Kailangan ko na siguro mga lima lang. Sige, sino ang gusto maglaro? Ayan, sige. Sige, ikaw. Ikaw, ate, pasok. Sino ang mga pintor dito? Sino ang mga nagtitinda? Sino ito? Ay, sige, pasok ate. Akyat ka na, te. Dito tayo.
At chicharon
Mabilisan lang to. Sige, pasok ka na din.
na magkukulay kayo, ang Vendors Party List na to.
Ayan, ate, pasok ka dito. Okay, sige.
Sa lahat ng vendors, mag-Vendors Party List.
Ayan, sige, akyat ka. One, two, sige, akyat ka na rin, te.
Vendors, mag-Vendors Party List.
Okay, ilan na yan? Madali lang tong palaro ko, guys. At saka syempre may premyo ito. Ang mananalo ay mayroong libreng pares. One week kayong kakain ng libreng pares andito sa Diwata Pares. Pero doon kayo pupunta sa Pasay. <laughs> Okay na, mag-start na tayo para baka mayroon pa mga susunod, no? Saglit lang naman to. Pamilyar ba kayo sa ano? Ang mananalo dito ay mayroong 2,000 na syempre nanggaling kay Diwata Pares. Oo. Ayan, dali lang yun. Madali lang to. Alam nyo ba yung laro na Hip Hip Hooray? Ayan, hip hip.